So ayan, panibagong araw na naman. Bumalik tayo dito sa bundok. At para kumustahin yung pagkukupras dito at kung luto na ba, para may deliver na. Grabing usok. <laughs> Ayan guys. Mahina yung ano, mahina yung kupras ngayon. Di na gaanong mabunga yung niyog kaya mga dalawang sako lang yan oh. Ayan guys oh. Ayan, ganun talaga yung pagluluto pala niyan. <laughs> Wala naman tayong experience sa pagganitong luto. Ayan, mausok. Nangangamoy tayo usok ng kupras. Ayan guys oh. Ayun. Ayan lang, dalawang sako. Siguro ang per kilo ngayon ng kopras ay nasa 70 plus. 70 pesos per kilo. Ayan. May pambugas-bugas na. <laughs> Ayan, at siyempre po, ay mahirap ngayon na ano, grabing hangin dito ngayon sa Bicol. At sa kasalukuyan ay tayo ay sa kasalukuyan ngayon ay ano tayo ng bagyo. Apektado tayo mga guys. At kaya ang hangin grabe. Kaya ingat-ingat po tayo, lalo na po sa ating mga kababayan saan-saan man ang sulok ng mundo dito sa Pilipinas. Lagi tayong mag-ingat. At dahil po naman tayo ay may bagyong Uwan. Kaya mahirap na nga ang buhay natin. Ay tayo pa ay pinipinsala ng mga kalamidad. Ang ating mga kababayan niya sa Cebu, kawawa. Diyan sa Kabisayaan mga kaibig, mga kababayan. Kaya ingat-ingat tayo palagi. At sana ay pagpatuloy natin yung pag-iingat na sa ganong mga kalamidad ay ano, aware na tayo. Oh. Makulimlim ang ano ngayon, panahon. Kaya shout out sa inyong lahat dyan. Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan. Magandang hapon sa inyong lahat.
Ingat palagi tayo sa ating mga sarili at sa sariling tahanan. Oh, grabe oh. Galing dyan ang hangin. Napaka ano ng hangin ngayon. Malakas. Kasi ang landfall ng ating bagyo ay dyan daw sa may Baler. Sa West Philippine Sea nanggagaling, mga kaibig, mga kababayan. Kaya kawawa naman na tayo dito. O, kaya minamadali na ito ng aking biyanan, itong pagkukupras nila sa Bicol, maglukad ng niyog. Oh, naglukad ng niyog dito sa Bicol, tawag dito. Sa inyo guys, anong tawag kaya nito sa inyong mga probinsya? <laughs> Ayan. Minamadali na ng ano to, ng biyanan ko at chewing para magkaroon ng budget kahit kaunti. Ayan. Ayan. Yan lang update natin at ito nga ay di-deliver na pagkalagay sa sako. Oh. Ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood. Thank you for watching sa ating video dito sa bukid. <laughs> Ingat palagi tayo. Shout out po sa mga kababayan natin OFW. Ay mega mega love shout out po sa inyong lahat dyan sa ibang bansa. Mga OFW, kayo ang ating mga bayani. Thank you po at maraming salamat. Ingat-ingat din kayo dyan saan man ang sulok ng bansa.
Pinalitik. Ay, talaga ano talaga.
Bagol Naman, bagol.
Bagol.
Tira daw ah. Ay, kabidyo ko.
25.
25.
24, 25, 125.
125.
125.
Oh, 25.
125.
Oh. Gawa mo na. Gawa mo. Basta.
Iyo.
Saan yung mga.
Nonoy, sa ano na tayo? Ako na sa mapalaog naman.
Iyo po.
Ihulog lang.
Oh, 125 kilos ang ating lukad. Bye-bye.